Patola, hipon, miswa. Yan mga B, ang aking ulam ngayong araw na ito na niluto ko. Wow, iyan, kitang-kita, napakasarap, diba? Ito na yung ginawa ko mga B. Yan, maganda ka ng kamatis, sibuyas, bawang, at syempre, yung ating hipon. O, ayan. Alisin mo yung pinaka-nguso niya kasi matulis yun. At syempre yung miswa, isang balot lang. Tapos isang, ayan, isang piraso lang yan na patola. O, di ba sariwang-sariwa ang patola natin. So, ayan ang ating mga sangkap at ready na natin iluto. Syempre, ang una natin gawin ay pagpainit tayo ng kawali. Lagyan ng konting mantika, konti lang. Pangit na masyado maraming mantika. Una ko kasing laging ginigisa yung bawang eh. Oo, una ko yung nilalagay. Tapos, saka ko isunod yung, ano ibig sabihin? Yan, yung sibuyas. Yan, o, di ba? Sibuyas at sibuyas pa lamang at bawang napakabango na. So, hindi ko siya masyadong hinahalo. Tapos, malapad naman yung kawali ko. Ganyan ako maglagay, o. Ilalagay ko na rin yung ating kamatis. So, ganyan-ganyan siya. Ayan. Tinatabi-tabi ko lang siya at sabay-sabay na yan na maluto. Tapos, pagka alam ko maluto na, tsaka ko sila hahaluin. <laughs> O, di ba? Pa-style. Ibang style lang. Wala lang. Para lang maiba. So, ayan. Tsaka ko ngayon ilagay ang konting hipon. O, kasi mga ilang piraso lang yan. Malalaking hipon yan eh. At saka isa lang kasing patola. Konti lang niluto. Para lang yung good for 2 persons lang ang paggawa ko. Ayan. Nagkukulay orange na yung ating hipon. Ayan. Tsaka ko yan hinahalo ang kamatis at saka ang mga ibang lahok. Tapos lagyan ko ng asin. Tsaka ko siya ngayon hinahalo-halo. O, diba? Para magsama-sama ang kanilang lasa. Ayan. So, medyo luto na yung ating hipon. Dahil saglit lang naman lutuin yan eh. O, ayan. Kulay orange na, diba? Napakaganda na ng kulay. Lagyan natin ng isang basong tubig. Oo. Isang baso o kaya dalawang baso kung gusto mo. Kasi medyo matutuyo pa yan eh, pag nilagyan natin ng miswa. So, paglagay ng tubig, takpan natin. At hayaan natin siyang kumulo. Ayan. Pagkakulo, halu-haluin lang natin. Siyempre, para hindi masunog. Ayan. Tapos, maya-maya ng konti, pwede na natin ilagay ang miswa. O kaya, hindi, unahin pala natin yung patola. Patola pala una. Sorry naman, nagkamali ako. At ayoko na mag-edit ng aking voice over. Kaya ayan, inilagay na yung patola. Ayan, ang bango ng patola natin. Ayan, di ba yung patola, iba-ibang klase yan. Yung merong parang merong gilid-gilid. Yan, bilog lang siya. O, ayan, pagkatapos takpan ko na. Ayun, pagkakulo, pwede na yan. Ilagay ang miswa.
Ayan, mga BO, di ba? Halu-haluin natin syempre para yung lasa niya ay mag-consolidate. O, ayan. O, sa puntong ito, pwede nang ilagay yung miswa. O, ayan, inilagay ko na yung miswa. O, di ba? Isang balot lang, 5 piso lang yan. Ayan. Nagpapalapot kasi ng sabaw yan eh. Kaya kahit na dalawang baso yung ilalagay mo, okay lang yun. Kasi yung miswa ay nakapagpapalapot ng sabaw. At syempre, luto na siya. Pinatay ko na yung apoy. At eto na yung ating finished product. At okay, syempre, ready to serve na.